Puspusan ang ginagawang hakbang ngayon ng pamahalaan upang mapauwi ang mga Pilipinong manggagawa na biktima ng scam hub sa bansang Myanmar. Ayon pa kay Palace Press Officer Claire Castro, nagpapatupad ang pamahalaan ng One Country Team Approach o ang OCTA upang mabilis na mailigtas ang mga biktima. Binubuo ito ng D F A, D M W, D N D, P N P at iba pang ahensya kasama ang mga embahada sa Yangon at Bangkok. Nagpaalala din ng Malacañang sa mga nais magtrabaho abroad na tiyaking dumaan sa legal na proseso upang matiyak na lehitimo ang papasukang trabaho. Nabatid na noong nakalipas na linggo, kabrigada, halos dalawang daang mga Pilipino na ang siyang biktima ng scam hub sa Myanmar at natulungan ng pamahalaan na makabalik dito sa bansa.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.